Ng ating pagmamahal. Joy to magsaya at magdiwang pagkat sinilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya ating buksan, kaya ating buksan ang
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, 101% updated po kayo. Di po ba? Well, punta tayo kay Alden. Sa mga malalapit pong lugar dito mga ka-AlDub, sa Valenzuela, SM North, Mega Mall at Mall of Asia. Ito po yung mga lugar na pupuntahan nga po raw ni na Richard Faulkerson at ni Sharon Cuneta, na kung saan sa December 22 po ito, araw ng Biyernes. I-remind ko lang po sa mga gusto, ha, hindi ito pinopromote. Marami na naman kasi magre-react na ayan na naman si Mr. Destiny, promotion na naman yan. Lalo na po yung mga taong dumadaan at galit na galit sa channel natin. Remind ko lang po, 1:30 po ng hapon sa SM Valenzuela. Pagkatapos po nila Alden Richards pumunta ng SM Valenzuela, alas 3 naman po ng hapon, pupunta sila sa SM North EDSA. Pagkatapos naman po, 4:30 naman po, nasa SM Mega Mall po sila. At 6:30 nga po ng gabi, nasa SM Mall of Asia. Same din po ito, isang araw lang po ito sa December 22. Di po ba? Biyernes po yan. Na siyempre maraming pupunta yan dahil pagdating kinabukasan walang pasok. Di po ba? Maraming mag-aabang, maraming gustong mapanood ang Family of Two Cinema Tour. Di po ba? Na kung saan ito lang po yung pagkakataon kung gusto lang naman po, di po ba? Sa mga mag-aabang, sa mga pupunta, relax lang po kayo. Sabi ko nga po sa inyo dito sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, doon lang po kayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi at mga komento po ng iba. Ako naman po, masaya po ako, lalo na po pag sinabi lang, nako, Mr. Destiny, puro ka fake news, lahat ng sinasabi mo hindi totoo. Okay lang po yun. Sabi ko nga dito sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman yung trending, kung ano lang naman po yung binabalita natin, dun lang po tayo. Hindi po ba? Medyo nakakalungkot nga po yung mga bali-balita ngayon na si Alden Richards nga po binabasag, kung ano-ano yung masasakit na salita. Normal lang po yun. Lalo na nga po, masaya tayo dahil Naglabas nga po ng mga post si Alden na pumapabor po sa atin, di po ba? Christmas po kasi ngayon, di po ba? Siyempre pag Christmas, para po talaga sa mga bata yan. Po ba, pagmamahal, pagbibigay ng regalo, kaya po siguro pinost yun ni Alden Richards para na rin po sa mga chikiting nila ni Maine Faulkerson, di po ba? Tapos blooming na blooming at talagang napakasaya naman ni Maine Faulkerson sa E80 kanina o sa Eat Bulaga kanina. Doon pa lang na parang may mali, di po ba? Pansin nyo? Pero gaya ng sinabi ko, wala pong pilitan ha. Basta sa akin lang po, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Sa mga magsasabi na, nako, ganito ganyan, di totoo yan, okay lang po. Hindi naman po tayo namimilit eh. Di po ba? At dito naman sa channel ni Mr. Destiny, walang pilitan. Kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, doon lang po tayo sa mga nagsasabi na, nako Mr. Destiny, kumbaga puro fake news ka, puro ganito ka, puro ganon, wala ka talagang ano, et cetera, et cetera, di po ba? Ganoon naman po sila eh. Tapos kay Alden Richards, grabe no, tinatawag nila yung mga kalda bading, kaya daw po walang boy, walang girlfriend hanggang ngayon. Simula lang po yung issue na yan, pumutok yan nung nagsalita si Alden ng kay Kathryn, di po ba? Na hindi siya yung tipo na nakikisawsaw, hindi siya yung kumbaga na gagamit ng mga tao. Medyo matalinghaga kasi yung pagkakasabi ni Alden na talagang kung titignan mo, kung pagbabasihan mo, masasaktan ka talaga. Di po ba? Pero sinasabi ko lang po ito para lang sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Yun naman po yung kagandahan nyo dito po kay Mr. Destiny. <clears throat> Kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po ako. Sa mga ayaw maniwala, sa mga nagsasabi na move on na kayo Mr. Destiny, okay lang na makapag-move on naman po kami at hindi naman po kami namimilit eh. Di po ba? Real talk, hindi po kami namimilit. Taliwas po sa sinasabi nila na kumukuha lang po daw ako ng simpatya. Remind ko lang po, wala na po ako makukuha followers. Wala na po ako makukuha viewers o subscriber ngayong 2023. Kasi karamihan po dito, galit po sa amin. Dahil dilulo raw po kami, kulto, paasa, sinasamantala daw po namin yung mga mamis, mga titas, mga senyor. Eh wala po kasi silang alam. Hindi nila alam yung pagsasama namin since 2015, yung paninindigan namin since 2015.
Di po ba kung papaano nasimula ang AlDub, kung ano ang nangyari, kung bakit po ba minahal ng mga tao sila Menggay, si Alden, dun po kami. Di po ba? Dun po kami. At hindi po namin ginagawa ito para magpaano lang. Gaya ko, sinasabi nila para dumami yung subscriber ko. Hindi ko, kung gagawin ko po yan, magpapalit na lang po ako. Ang gagawin ko na lang po, mag-update na lang ako kay Alden Richards. Puro kay Alden lang. Tapos kay Maine, kay Menggay lang. Tapos sasamahan ko pa kay Congressman Arjo o Armin. Grabe, siguro ang dami ko ng followers ngayon. Kasi updated ako sa dalawa eh. Alam ko kung anong ginagawa ni Congressman. Alam ko anong ginagawa ni Ibyang, yung mga post nila, yung mga update nila sa kanilang social media account. Siguro kapag yun ang binabalita ko, tuwan-tuwa po sila, no? Tapos mag-e-edit lang ako ng picture ni Maine na sinasabi ko nandun sila sa Inasal Republic. Sa tingin nyo, anong magiging simpatya ko? Di po ba ang dami ko agad followers? Di po ba ang dami buti ka pa, Mr. Destiny, nakukuha mo yung mga ganyan. Kasi okay lang naman eh. Di po ba? Okay ko lang naman gawin yan eh dahil mag-asawa na daw sila. Di po ba? Para lang klaro. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mainit na update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.